Yan guys, kakauwi lang namin galing Siargao. Pinatubigan na. Actually, napuno na yan kanina. Kaso, pinadiretso yung tubig dito. Yan, may tubig na yan. At saka dito din. Yan, may tubig na rin yan. Pinatubigan na. Mga, ano siguro guys, mga thirty days, mapupuno na to. <laughs> Charis. Ay, ginatag kasaw-kasaw bisag diri. Magkasaw-kasaw ko diri buntag sayo kay. Magkasaw-kasaw ko diri ugma sa buntag guys. Pero ah, pinatubigan na din oh. Yan. Pwede nang liguan
Shower ah.
bukas. Ah. That that's it muna guys for update sa ating swimming pool. Yeah. Shower to o gripo? <laughs> Ano ba to guys? Shower or gripo? Iba dito guys dahil gripo yung shower namin, oh, di ba? Kasi sabi, galing. Oh, ipak. Di ba? Para mataas na gripo lang. Oh. Nice na siya. Yeah.